Ito po, gagamitin ko sana.
Eh, bayaran na lang namin sa'yo.
O, bilhin na lang namin. Magkano kaya yan?
Ha?
Gagamitin ko po to. May lalagyan ako ng damit po. Pare, yan na ba yung bagong charge yung ano, battery?
Oo, pare. Kaka-charge lang to.
Ayos na to, no?
Oo.
Okay ba itong NSC?
Oo, ilalagay na.
Parang matigas yung NSC niya.
Hindi, okay lang yan. Ah, oh, sino yun, pare?
Eh, parang may nangangalkal doon.
Ba? Nakapulot ata ng box, ah. Parang nakapulot ng box.
Oo nga, oo nga. Tara, lapitan natin.
Tara.
Ano ginagawa mo dyan?
Boss,
Ano yung kinukuha mo?
ano ko pala ng baso? Meron nga tayo, chikis. Maraming pera yan.
Pagkakataon na yun, pare.
Hindi.
Pagkakataon na natin yan.
Siyempre, di naman natin basta-basta makukuha yan.
Hindi. Tanungin mo, baka gusto niyang ibenta.
Ah, Mama, bibili niyo, eh, gagamitin niyo po ba yung ano, maleta?
Pogi, pogi.
Yung may laman?
Ay, ito po. Gagamitin ko sana.
Eh, bayaran na lang namin sa'yo.
O, bilhin na lang namin. Magkano kaya yan?
Ha? Bayaran na lang namin. O, bigyan ka namin ng 100.
Yun, yun. Pwede na yun, 100.
100, pwede na.
Pwede na.
Maraming pera yun. Galing bangko yun, at chikis yun.
Oo nga eh. Napansin ko nga eh.
Kikita pa tayo doon.
Oh, pogi.
Bigyan ka na namin 100, no?
100. Ay, wag po. Gagamitin ko po to. May lalagyan ako ng damit po.
Oh, gagamitin daw. Bigyan kaya.
Eh, pwede na yun.
May pera ko dito, ipakita natin. Pag nakita niya yung pera dito. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 din to. Oh.
Oh, yun.
Oh, bibigyan ka na namin ng, oh.
200.
Ay, 200. Pwede na yun.
Mura naman sa 200 yan. Gusto ko lahat yan.
Hindi na.
200. Oh, dagdagan natin.
Oo, alay mo, maraming laman yan.
Maraming ang pera yun. Galing bangko yun. Hindi niya alam. Kikita na. Mga 700. Oh, boss, bigay na namin to.
Oh, yan, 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 yan.
Kapalit niyan, ha?
Oh, sige. Kunin ko na, ano?
Sige, sige, sige.
Kunin namin yan, ha?
Oh.
Oh, sige, sige.
Ayan, akin na, ha?
Amin na to, ha?
Akin na, ha? Okay.
Sige, sige.
Uwi na ako po, ah.
Salamat, salamat.
Oh, paldo na naman ako.
Doble, doble yung kita natin dito. Oh, wala ba?
Wala na, wala.
Buksan ko. May laman, may laman.
Ay, sinasabi ko, eh, marami naman yan, eh. Tawi tayo, paldo yan.
Oh.